Guys, hindi ko natanong sa tindera kanina kung anong klaseng chicharon to. Basta sabi niya chicharon daw, masarap. Mukhang maanghang pa nga to eh. Ayan, tingnan nga natin guys. Ay, na. Ayan oh. Chicharon daw siya. So, ito na guys, yung chicharon na to. Sabi ng aking anak, lasa daw ng chicken na 5 star. <laughs> Tingnan natin kung isasawsaw pa ba sa suka or hindi na. Pero parang hindi na guys. Masarap siya guys. Parang may ano na siya. Parang may suka na siya, no? Masarap nga siya. Kahit na pala hindi sawsaw. Ano siya, parang Thank you for watching.